Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang pagsagot ng mga tanong na may bakit at paano. Para sa ating kasanayang pampagkatuto, nasasagot ang mga tanong, bakit at paano tungkol sa napakinggang, nabasang, pabula, kuwento, anekdota, F six P B If three point two point one. Para naman sa ating layunin, sa pagtatapos ng ating aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang natutukoy ang mga pamamaraan sa pagsagot sa mga tanong na bakit at paano tungkol sa napakinggang, nabasang, pabula, kuwento, anekdota. Nasasagot ang mga tanong, bakit at paano tungkol sa napakinggang, nabasang, pabula, kuwento, anekdota. Suriin ang mga larawan na ipapakita at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Pagsagot ng mga tanong na may bakit at paano. Ang pagtatanong ay isang sining sapagkat naipapakita dito ng guro ang kanyang estratehiya kung paano niya magaganyak ang kanyang mga mag-aaral na lumahok o makibahagi sa isang talakayan. Katulad ng pagsusulit, ito ay isang mabisang pagtataya sa mga kaalaman at kasanayang dapat matamo ng mga mag-aaral. Sa pagtatanong ng guro ay nais lamang niyang matukoy hindi lamang ang natutuhan ng kanyang mga mag-aaral kundi maging ang mga kasanayan at kakayahang pangkognitive ng mga ito. Sa pagsagot ng bakit at paano dito malalaman ng guro kung ang isang mag-aaral ay nakaunawa o may natutuhan sa kanyang nabasa o napakinggang kuwento. Pabula. Ang pabula ay isang salaysay sa anyong tuluyan, maikling-maikling kuwento o patula. Sa akdang ito, karaniwang mga hayop ang mga tauhang nagsasalita at kumikilos na gaya ng mga tao. Layon nitong magpatupad ng isang kapaki-pakinabang na katotohanan at aral ng buhay para sa mga tao. Kaya naman sinabing katotohanan, ang mga tauhang hayop ay mga nagbabalat kayo lamang.
Pabula ni Isop si Langgam at si Tipaklong, ang Lobo at ang Kambing, ang Uwak na Nagpapanggap at marami pang iba. Si Pagong at si Matsing, Rizal. Anekdota mula sa Up Diksyonaryong Filipino, ay isang maikling salaysay ng natatangi at kawiwiling pangyayari, karaniwang tungkol sa buhay ng kilala o dakilang tao. Doctor Jose P. Rizal, Pres. Rodrigo Duterte. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig, nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment and subscribe na para sa mas marami pang educational content.